Bro, labanan mo yan bro. Bro, may mission pa tayo. May mission pa tayo bro. Yung sugat mo, ayos lang ba?
Walang sugat ko. Hmm.
Bro, labanan mo yan bro. Bro, may mission pa tayo. May mission pa tayo bro. So yun guys, no? <coughs> Uwi na tayo guys. Sama natin si eighteen bro. Ayos lang ba yung sugat mo bro?
Oh, sige bro, ikaw yung mauna bro.
Ha? Ayos lang ba?
Okay lang.
Tingin nga bro.
Okay lang siya. Pero medyo ano lang, mahapdi.
Ha?
Hapdi yung ano ko.
Tik. Sige, ma mauna ka bro.
Okay na yan. Ah, ikaw yung mauna.
Mauna ka.
Paulay ko.
Wala ka. Tik, tik. Rider pala yung ah bro, yung akala natin biktima bro.
Ay, ito pa.
Bro, yung akala natin biktima.
Oh.
Ano pala, alam pala yun?
Alam mo, binigyan ko pa nga yun ng biscuit kanina kasi siyempre yung effort natin sa kanya.
Kaya nga eh.
Ano tayo? Pero nag-ano ko ba yung pag-inom ko ng tubig?
Oo.
Para bang may gumagalaw sa katawan ko na doon ako nangihina. Yun ang ano ko.
Pero bro, pasensya na talaga bro kung tinuluyan ko yung ano bro, yung akala natin biktima. Ang dami kasing dugo sa bibig niya bro eh.
Di, okay lang yun bro. Wala na tayong magagawa dyan kasi nag-effort naman tayo.
Nagulat nga ako eh. Tapos yung ano, y yung mata niya bro, nanlilisik yung mata niya bro.
Kasi ano bro, inaantay kasi kita bro. Kasi kung mag-uuna-una ako sa iyo, eh, mahirap. Kasi kasama tayo. Kasi, kaya, inaantay kita dun.
Kaya nga eh.
Di ba dun tayo naghiwalay-hiwalay kanina?
Uy. Oo.
Naghiwalay-hiwalay. Kaya dun kita inaantay, baka maano ako.
Ano to dito bro?
Parang gusto kong ano sa tubig bro.
Parang balon. Ha? Wag yan, wag yan bro. Madumi yan bro.
Hmm?
Nauuhaw ka ba?
Ano, nauuhaw.
Ha?
Nauuhaw ako. Parang ano, parang gusto ko ng ano ba, yung may buwan.
Huwag kang magbiro ng ganyan bro.
Ha?
Huwag kang magbiro.
Ano lang, bigla ano lang. Kasi mga kantor. Uh, kami humihingi talaga ng pasensya sa lahat ng napamahal dyan sa babaeng biktima. Kasi hindi man talaga namin uh, Hoy!
Oo. Humihingi talaga ako ng pasensya. Uy!
Wow!
Yun.
Ah. Napunta na talaga si Itil. Magugulat yun ha.
Kaya nga eh. Pasensya na guys ha. Inunahan ko na talaga yung babae nung makita ko yung ano niya. Yung bibig niya na punong-puno ng dugo guys, no.
Ito
Kung nakuha na naman natin yun eh.
Okay talaga.
Kaya pasensya na talaga.
Ano naman po, sa lahat ng mga sulit
Nabigla lang talaga ako. Gawa din nung nangyari kay Eighteen guys, na nakita ko naka, nakahandusa yung katawan ni Idol Eighteen.
ah, uh, madali tayong maawa at gusto natin tulungan. No? At tulad yung kay Idol Jenick, ganun din. Matapang ito. Walang pinalampa, lagpas ito. Pero pagdating na talaga sa ano, na kinakailangan talaga na sunog na. Hindi to, ano, hindi to talaga may iwan. Hindi to to. At gagawa ito talaga ng uh, mga paraan.
Yan, napakasukal ang lugar guys. Oh.
Pero, yun, eh, siya na po mismo talaga yung nakasaksi. No? Kasi ako, ibiglaan ko yung pag-atake sa akin. Na hindi ko nga alam na siya pala yun. Pero, nakita mo yung dugo, bro?
Oo, kitang-kita ko sa bibig niya bro.
Wala tayong magagawa dyan. No?
Nabigla nga ako sa ano bro eh, sa nakita ko bro eh, kaya hindi na ako nagdadalawang isip bro.
Yun lang. Yun ang problema dyan.
Eh. Ano bro, kaya mo pa bro?
Bro,
Ha?
ano muna tayo? Siguro tayo sa paligid.
Ha? Tingnan ko din muna dito bro. Eh guys, so may mga parang butas bro. Ah, ano guys, na parang daanan guys. No, so posible itong ano eh, na dito sila ano, dito sila pumapasok sa mga ganito. Alam naman natin mahilig sila sa masusukal na lugar eh. Eh. Uy.
Wow.
Ano yun bro?
Bro.
Bro.
Parang daanan guys. Oh.
Bro, pahinga muna tayo dito.
Bro, pahinga muna tayo. Sige. Oh, sige bro. So, guys, papahinga muna kami guys ha.
Bro,
Kasi, ayan, sabi kasi ni Itin na gusto daw niya muna magpahinga, no.
kinakailangan ko magpapahinga.
So, ayun, papahinga muna tayo. Pahinga muna tayo bro.
Oh, sige bro, parang hindi ko na kaya. Kinakailangan ko magpahinga kahit saglit lang.
Oh, sige, sige.
Sige bro,
Huwag lang tayo magtagal dito bro kasi ano eh.
oh, hindi tayo magtagal dito.
Eh. Ah.
Ay, nako.
Hindi pa rin talaga ako makapaniwala sa nangyari bro.
Ha?
Hindi pa rin talaga ako makapaniwala sa nangyari.
Kanina?
Oo.
Ay, pareho tayo. Natutumba yung ano ko.
Ah.
Natutumba.
Yung alin?
Yun, oh, camera ko matumba.
Bakit?
Hmm, dyan lang yan.
Diyan lang ba yan?
Ay, ito.
Uh.
Ba ako?
Pahinga muna tayo bro.
Ha?
Pahinga muna tayo.
Sige, sige.
Sabi bro, hindi, hindi pa rin talaga ako makapaniwala sa nangyari bro.
Ha? Di, ganun talaga bro.
Hindi pa rin.
Salamat na ako na ano. Uh, ano mo ako.
Upo ka muna bro.
Ha?
Upo ka muna. Yung sugat mo, ayos lang ba?
Okay lang sugat ko. Hmm. Sige. Anong oras na dyan bro?
Alas onse.
Ha?
Alas onse.
Abutan tayo dito ng alas dose bro.
Ah. Bro, ayos ka lang ba talaga bro?
Okay lang ako bro. Maupo ka lang dyan bro. Ayun ako.
Pagod din ako eh.
Ha?
Pagod din ako.
Bro, anong nangyari sa'yo bro?
Tik. Guys. Guys. Si Bro Itin, putik. Inatake niya ako. Putik tiil. Inatake ako ni Itin guys. Ah. Ah. Kailangan natin itong gamutin nang makauwi man lang. Eh. Ah. Ah. May tali ako dito guys. Ah. Ah.
Pasensya na bro. Kailangan kong gawin to ah. Pasensya na guys, kailangan kong gawin to. Tik. Ano bang nangyayari? Oh! Ano bang nangyayari ngayon? Ah. Ah. Ano nangyayari sa'yo bro? Ah. Pasensya na guys, kailangan kong gawin to ah. Yung pagtali sa kasama natin, sa kaibigan natin guys, pasensya na talaga. Humingi ako ng dispensa sa inyo. Kailangan ko talagang gawin to para sa kaibigan natin. Ah. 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 Bro, laban mo bro. Tulungan mo, tulungan ka bro. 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 Labanan mo. Bro, labanan mo yan bro. Bro, may mission pa tayo. May mission pa tayo bro. Bro, tulungan mo kung tulungan ka bro. May mission pa tayo.
Bro.
Ah, saan ni bro? Ay!
Isa, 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 isa lihok bro.
Ah! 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 Ano ni bro?
Hindi mo hindi, hindi mo kong atake bro. Ha? Hindi mo kong girispagan.
Ah!
Bro.
Bro.
Bro ka lang bro.
Ito na ako bro, pero naalala ko yung kanina bro.
Ha?
Parang hindi ko makontrol yung sarili ko. Pero hindi, yun, yun lang po yung ano ko.
Ano bro?
Pero bukod dun, wala na, wala na akong naalala kung ano yung ginagawa ko. Maliban dito, naalala ko na nakatali na ako. Ah, hubaran naman naman ako. Ay mo, hubaran.
Saglit lang bro. Saglit lang bro.
Ah.
Uwi muna tayo bro. Doon ko na lang ipaliwanag sa'yo pag ano bro. Pag nakauwi na tayo bro.
Sige, sige.
Kailangan muna natin makalayo dito sa lugar na to. Grabe. Huh.
Bro, bro.
Huwag ka nang pumalag bro ah, bro.
May, di, may, may, may hinala ako. Nakagat ako kanina.
Bro, ano bro?
Kaya, bro, pwede ba kitang ano bro, papasuyo naman sa'yo bro.
Ano?
Kunin mo yung, ano, yung, yung bilog sa bag ko.
Oh, sige bro.
May mutya dyan. Ha?
Oh, sige bro.
Kasi may sugat pa. Para ano ba? Ah!
Saglit lang, saglit lang bro.
Ah!
Pahinga ka lang dyan bro. Dyan ka lang bro.
Ah, sige.
Dyan ka lang.
Kunin mo sa bag yung mutya bro.
Huwag mo, huwag mo akong atakihin ha.
Ah, sige. Okay lang. Hanapin mo lang dyan bro. Kahit anong mutya dyan. Yung bilog or hindi bilog, basta nandyan.
Saglit lang bro ha. Diyan ka lang bro. Relax ka lang dyan bro.
Ah.
Pahinga ka lang dyan bro.
Nakita mo bro.
Saglit lang bro. Wala dito eh.
Ha?
Wala dito.
Yan, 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 yan na.
Ha?
Nakuha mo siya, yan na, nakuha mo. Kana. Muna.
Kini?
Oh, muna.
Kini?
Dili. Oh, sige.
Kamera mo ni bro.
Kana, kana yung nang gigunitan, dala na diri.
Kini?
Diri ah. Di abi bag. Ah. Kita. Ah, yan mo lang sa ilog mo.
Hmm.
Kuma. Bro. Ah. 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 Bro, ah, bro. Bro. Ah, bro. Ah, salamat bro. Ah. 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 Tingnan mo, sugat ko.
Pwede na. Ayos na bro. Wala.
Ha?
Wala na bro.
Wala na. Oo. Ah. Parang ito silang bumalik yung lakas ko bro.
Tara bro, kailangan natin makauwi bro.
Ah, tara, tara.
Doon na lang tayo magpapahinga sa ano bro.
Ah. Ha?
Sa bayan bro.
Sige, chinilas ko.
Hish. Doon na lang tayo sa bayan magpapahinga bro.
Salamat bro, bro. Salamat talaga bro.
Doon na natin yan pag-usapan bro.
Ah.
Doon natin yan pag-usapan. Kailangan makauwi na tayo, makaalis tayo sa lugar na to.
Ah. La. Ano sino yung dalawa? May, may ano pala ito? Hmm.
Inatake ako ng mga yan bro.
Ha?
Kanina bro, habang ginagamot kita.
Basta. Gusto siguro nila na ano bro ba? Na ang akala nila magtatagumpay sila bro.
Oo nga eh. Wala silang ano bro.
Kasi mga akal, pero pasensya po talaga guys. Pasensya po talaga, pero hindi ko na po talaga makontrol. Buti na lang po ay isang tunay na matapang at mabilis yung kasama natin kay Jenick at ligtas pa tayo.
Ah. So guys. <coughs> Pasensya na sa pag ano guys ah. Sa pagtali ko kay Idol eighteen guys. Kailangan ko talagang gawin yun. Hindi ko rin maintindihan kung bakit niya ako inatake guys. <sighs> Grabe. Hindi ko talaga maintindihan ang nangyayari ngayong araw na to.
Bro, pasensya talaga bro ha.
Walang problema bro. Walang problema bro.
Kanina ba, yun, yun na po lang yung huli ko talaga natandaan. Yung nagpapahinga ako, pero yung
Pero di ba, kumpirmado, yung babae na akala natin ay biktima eh, kasamahan pala nila.
aswang pala talaga, talaga yun bro.
Kaya nga eh.
Oh.
So makikita yan ng mga viewers talaga. No, makikita yan nila.
Oo.
Kasi pati ako gusto pong dalihin.
Kaya nga eh. Buti na lang.
Tayo-tayo na nga dalawa dito. Tapos kung nangyayari man yun na nakontrol nila ako ng tuluyan, siguro ang iniisip nila, pati ikaw, ganun din yung gagawin nila.
Buti na lang. Oo.
Grabe mga kantino, sobrang tagal natin hinahanap, nakasama natin yung babae na yan. Pero yun pala isang bitag para makuha lang po talaga kaming dalawa ni Idol Jenick.
Grabe. Nag-effort pa tayo doon. Grabe, ang dami nating pagod at pawis na sinayang doon bro. Pero walang problema yun. Importante ginawa natin ang akala natin ay tama.
Oo, di, importante na yung sa tingin natin na makabubuti at saka yung bukal sa kalooban natin, ginagawa natin.
Oo.
Yun ang pinaka-importante dyan. Pero yun na, humingi kami ng pasensya, dispensa po talaga kung ano man yung nagawa namin.
Pasensya na guys. Di ko na talaga nabigyan ng pag-asang ano, di ko na nabigyan ng pag-asa na makapagbagong buhay yung akala natin ay biktima guys. Nagulat talaga ako sa pangyayari kanina.
Kasi nakikita niyo naman po, no, kapag pwede namin bigyan ng ano, pwede namin bigyan ng pagkakataon, binibigyan talaga namin, tinutulungan namin.
Buti na lang naging alerto tayo guys.
At makikita niyo rin na tinapos namin kasi hindi na makaya talaga.
Ah.
Ramdam kasi namin na hindi na talaga makaya, hindi na magbabago. Tinuluyan na lang namin.
Oo.
Bro, sige tayo?
Tara bro, huwag na tayo magtagal dito bro.
Ah, tara, tara. Bro, salamat talaga bro.
Walang problema yan bro. Ayos lang yun bro. So guys, oo, off na lang tayo para makauwi tayo, makabalik tayo sa bayan.
Mag-off cam lang tayo. So mga kanto, hanggang dito na lang po itong video ko.
So guys, ah, hanggang dito na muna yung video natin. Update namin kayo pag <laughs> nakauwi na kami guys, no?
Itapos na po na, i-off lang po namin. Importante makauwi kami.
So yun lang, hanggang dito muna guys.
Kita-kita tayo.